Yun, so what's up guys? At syempre, hindi na natin patatagalin to. So nung nakaraan, uh, naglaro tayo dun sa may uh, Chinese New Year sa may Fachai F C. So yun, pag nakita nyo yun, maraming laro dun. So ayan, pagka halimbawa uh, nakapag-cash in na kayo, pwede na kayo mamili ng lalaroin nyo dun. So ngayon, uh, dito tayo maglalaro sa may uh, Money Tree. Yan. So susubukan natin ngayon, may balance tayo rito na two thousand seventy-two pesos. Ito po yung mga natira natin nung nakaraan. So titignan natin, palalaguin natin to. Uh, tinat- uh, hindi na natin to patatagalin. Pag lumago, uh, magbabalato tayo. So siyempre, huwag niyong kalimutan mag-share, uh, like, tapos uh, comment kayo. Comment nyo yung number nyo. Kasi pag lumago to, magbabalato tayo. So ayan, tara. Huwag na natin patatagalin to. So dagdag siguro tayo ng bet. eight. Dagdag tayo ng bet. Yun. forty-eight pesos. Pwede na yun ha. eight yung bet natin dito. Sakaling lumago to. Tingnan natin. So pwede rin tayo dito ng ano, kung gusto nyo. Tingnan natin, titingnan natin yung sako ng bet natin. Try natin. Scatter! Ayun na. Ayun na. Yun! Scatter. So yan. Uh, mamimili tayo ngayon dito ng ano, parang box na to. Multiple to. Yung five times. So lima lang. Tingnan natin. eight spin. Times five, eight spin. Sana pumaldo. Huwag na tayo mangad ng malaki. Pagka panalo na ng konti, pwede na. Yung iba kasi nag-aangad ng malaki, kaya saan pag natalo, wala na. Yun. Paldo na to. Yun. Nalo tayo, one one fifteen. Magandang pasimula, maganda.
Nalo lang tayo ng konti, pwede na. Tulog na. Huwag na tayo magagandang <laughs> malaki. Pero syempre magbabalato pa rin tayo sa inyo. Share nyo lang po. Share, uh, like, tapos comment kayo. Comment nyo yung number nyo. Mamimili tayo. one one thirty, uh, thirty-six. Paldo. So ayan, yung pera natin three one ninety-six na. Ang ganda pag nag-scatter. Pwede tayo magdagdag yan. sampu yung bet, twenty yung bet. Pero sampu lang tayo. Uy. Ang pa. Tingnan natin baka... Yun, wild. Ano to? Yun, nagsunod-sunod yung wild. sampu yung bet ko. Dapat binente ko na kanina. Sayang. Yun. Maganda rin itong money tree guys. Try nyo. Yun. nine hundred thirty. Pwede, huh? Mag-wild talaga siya. Yun, four thousand fifty-nine na. Pera natin. Bet lang tayo. Mga thirty minutes o mga isang oras na laro, pwede na. Huwag na tayo maghangad ng malaki. Kasi pag naghangad ka ng malaki, matatalo lang. Scatter ulit. Scatter mo. Oh, good na. So ayan, sampu yung bet dyan, nag-scatter. Kanina kasi eight. Pili ulit tayo. five times. Yun, nine spin. Tagal. Uy! Gang, Nagang, nagang. one twenty, seven hundred ten na panalo. Tignan natin to guys, pag pumaldo pa ng malaki. Kaya ready nyo yung ano nyo. Comment kayo, comment. Tsaka pa-share po ng ano natin, video natin, pa-share po. Sa lahat ng mga share natin dyan, yan, binibigyan natin yan. nine twenty-eight. Magkano na yung ano natin, balance natin. four eight na. Bilis lang, mabilis lang. Pag sampu bet, taasan natin. Uwis ka! Na! Sana to. Sinisipon pa ako. <laughs> Money tree, maganda to guys. Pero pag dos lang yung taya mo rito, maliit lang yung balik. Pero pag malaki yung bet mo rito, malaki rin. Yung katulad niya, no? one twenty. Diba? Nag-wild. Yun. forty. Ano ba yun? thirty natin. Yun. one twenty balik. Uy. Alam ko, scatter to ah. Pa-share po, pa-share ng ating video guys. Baka isa kayo sa mga mapili natin dyan. Ako kasi guys, pag nanalo ako dito, ang kinakash out ko lang rito is yung mismong ano ko lang, yung panalo ko. Pero yung balance ko, hindi ko na tinatanggal yan. Kung magkano yung kinash in ko, hindi ko na tinatanggal. Ah. Di. Try natin sa fifty na bet. Ah. <coughs> Ah. Tagal na mag-scatter. Parang ayaw mag-scatter pag malaki yung bet. <laughs> Pag pumaldo lang to sa isang scatter guys, embog na to. Medyo, kuha na. Hindi nagbibigay ah. Yun na naman. Yun na! Uy! Scatter ka, may scatter ka. Isa pa. Isa pa. Eh. two five agad balik nyo. Ah, times three, man. Saan makuha ko yung malaki? Ah, eight spin. Saan magbigay? Saan magbigay? Ilang spin na lang yan. Apat na spin na lang. Yun. four two. Nabigay. Dalawa pa. Yun! seven thousand. Yan na guys. Pumaldo na fifty. Pwede na. Pwede na to. Yan guys, basta may puhunan ka lang fifty bet, twenty, thirty. Pero ito guys, bawal to sa mga bata ah. Bawal na bawal po ito sa mga bata. Yan. So sa mga magulang dyan, huwag yung palaruin yung mga anak nyo. eleven thousand three hundred ninety-five na. Yung dalawang libo natin, eleven thousand na. Pero shout out dyan sa mga tropa ko sa Buyuan. Magiinom tayo, uwi ako. Ayan, shout out dyan sa kanila ni Terambet, kay ni Dudoy, ayan, kita ni Sim, yung mga tropa <laughs> dyan. Ayan, kila ni Francis, yan, saka pamilya ko, kay Tugudo, kila ni Jojo, shout out kayo dyan. O, ayan, comment, share ng video, lapag nyo yung number nyo. Papaldo na to. Ah, tagal. Saan magbigay pa?
Guys, sana magbigay. twenty. Okay, sana magbigay kami. one hundred. Akong bet. Ah! Magbigay, men. Magbigay ka, men. Yun! Ano yun? fifty yung bet. Uy! Man. And sa money tree. Money tree. So guys, huwag na tayo magagandang malaki. Pwede na to. So guys, aantayin ko yung comment nyo, share ng video, lapag number nyo. Baka mapili ko kayo. fifteen thousand three hundred fifteen na. Uy, scatter ka! Ah! Wala. Try kaya ako ng bet ng malaki. Sandaan. Sana mag-scatter ka, men. Sandaan yung bet. Ah. Totoo siya, pwede ko. Yun. twenty, men. Sana magbigay pa, mag-scatter. Pag hindi na to mag-scatter, cash out na to. Ano na? Yun. Kano to? Maganda yung ganun guys, yung pag bumabagsak yung ganun style. Yung puro wild. Pinasan ko pa yung bet ko, one hundred. Shout out dyan sa mga tropa ko sa Buyuan. Mag-iinom tayo. <laughs> Ah, nauwi ako dyan. nine three. Cash out na to. twenty-three thousand. Pwede na to. Pwede na to. Pwede na to. Pwede na to. Baka hindi na magbigay to guys. twenty-two thousand na, eight hundred sixty-five. Well, oh, four hundred bigay din. sixty. Tingnan natin kung mag-i-scatter pa. Pag hindi na, cash out na. Alam to guys. So ayan, cash out na natin to guys. Ah, huwag nyo kalimutan i-share yan yung video natin. Mag-comment kayo, lapag nyo number nyo, mamimili tayo. So ayan, tara. Let's go.